Ayan, ayan, ayan. Tuyo na mop ito, tuyo. Kasi pagkatapos ng basa, pinatuyo ko. <laughs> Gamap o basa. Tapos pag natuyo, ito na siya. Dry para makintab ang resulta. Matangtal lang yung alikabok. O, di ba makintab na siya? Ayun o. No more alikabok. Malinis na siya sa mop nga basa. Tapos, para matanggal yung himulmol, ito na siya. Super, ano, yung dikit, ah, dikit-dikit. Ganito talaga. Kung sinong gustong mag-abroad, isipin nyo double work, hindi yung mushi-mushi lang. Double work. Yun ang, ang gusto ng amo. Ayan, makintab siya. O, iba yung kintab niya, di ba? Walang kaalikabok na. Kasi, unang-una, basa muna. Yung hindi naman masyadong basa. Sa mga first timer dyan na gustong mag-abroad, bigyan ko kayo ng tips. <laughs> Pagkatapos ng walis, pag wala kayong vacuum, walis. Pagkatapos ng walis, mapan siya ng basa. Yung hindi naman basang-basang basa. Basta pigaan naman. And then, pag natuyo na yung sahig, ito na siya pangtanggal ng himulmol. Bakit yung kamera ko hindi masyado nakisama? Ayan, makintab siya, oh. Kasi nga, tanggalan, tanggalan natin ng alikabok. Lalo na pag sa ilalim. Ganyan siya, oh. Oh, di ba? Ganon lang yun. Pag hindi natin magkamang-kamang dito sa ilawom, hindi kayang kamang-kamangin. <laughs> Lagot. Pag masakpan ko ni amo, magtaka yun. Why I'm talking, talking myself. Baka gusto nang dalhin ako sa Mandaluyong. Bitaw, oy, i-update ko lang kayo sa aking Sunday sacrifice. Pagkatapos nito, magkulong ako sa kwarto, makinig, mayroong Tagalog Mass. Saint Joseph, Garden Road. Bakit hindi siya nag-iba yung kulay dyan? So, gaya nito, ilalim ng lamisa, ito lang ang teknik, day. Iangat siya, ganyan, oh. Iangat siya, oh. Saka idot-dot yung, di ba? Huwag mo nang buhatin kasi kawawa naman yung balakang.
Ayan. Naghawak kasi ako ng cellphone. Dapat yung isang kamay iangat sa upuan. Huwag nang, hindi na siya bubuhatin. Iangat lang. Maganda yung mop na to kasi i, i ganyan mo lang siya, oh. Hindi ka na mag, kung maga sa ano, kayang sundutin doon sa pinakailalim. Makintab siya, oh. Kasi nga yung alikabok niya, tingnan natin yung ano niya, resulta, 'di ba? Kahit namapan ko na siya na, bakit iba yung, ah, nag-reflect kasi yung ilaw. O liwanag. Nag-reflect siya kaya hindi masyadong red na red yung sahig. Oh, kintab talaga, 'di ba? So, ito lang ang update ko sa inyo, guys. Ay, pinapawisan pati yung ilong ko. Oh, sa mga ilalim-ilalim, ang style ko nito kasi, hindi ko na buhatin para hindi magaras yung sahig. Ganyan ko lang siya, oh, iangat ko lang siya. Tsaka ito, i, i ganyan, oh. Bonggisyos, di ba? <laughs> Para-paraan lang yan, mga inday. Ay, mga kainday. Okay lang sa sarili nating bahay kasi hindi tayo, kumbaga sa ano, kung malinis ka sa ibang bahay, mas malinis tayo sa sarili nating bahay. Hindi porkit gisweldoan tayo, linis ng linis, linis kasi may sweldo. Hindi naman, hindi naman ganun. Kasi yung mga bagong dating kasi dito sa abroad, napansin ko, ano sila, yung pag na-meet ko lang sa labas ba, teka, bakit nasaan yung microphone ko? Natakpan ko yata. Karamihan ng mga bagong dating, sabi marami daw trabaho. Totoo naman. Kasi nga pinunta natin dito sa Hongkong. Kaya nga kumuha sila ng katulong kasi atin lahat ng gawain. Swerte lang yung may mga kasama na kanya-kanyang trabaho. Pero ako kasi all around talaga. Linis, laba, marketing, yung mag-isip ng anong pamalingki, anong lutuin, eh, mag-isip ka talaga. Bibigyan ka ng pera, mag-budget ka, kung kulang, abunuhan mo, pero bayaran ka naman, singilin mo rin siyempre. Yun lang ang tips ko sa inyo, na sacrifice talaga. Hindi porke makatanggap ka ng magkano bang sahod ninyo dyan. Dito sa Hongkong, depende sa rate. Ano naman, reasonable din naman yung magtrabaho ka ng fifteen to eighteen hours. Kasi example ako, alas sais dapat nag-ready na ako sa sarili ko. Hindi yung, uh, ano eh, ako kasi alas siyete dapat nakapagpakain na ako ni amo.
Lagot, parang may dumating. Umalis kasi sila nagsimba. <laughs> Ako sa ano ako magsimba sa online, sa Saint Joseph, Tagalog. Karamihan kasi ng baguhan, sabi ganun, yung amo ko parang walang katapusan ng trabaho. Ay, totoo yan. Lalo na po yung mga, hindi naman lahat ha. Lalo yung mga intsik na parang gusto nila isulit yung kanilang sahod. Ganito lang ako. Para ano talaga. Tingnan mo yung dumi nito ha. O, kita nyo. Ayan yung dumi oh. Bakit nagre... Ayan oh. Hindi gaanong dumi kasi nga minamapan ko na siya ng, ng basa. Ito siya parang nakadikit na lang doon sa sahig. Eh, ano ba yun? Yung kamay ko nakatakip. Ay, sabi ko sa kanila, pagbaguhan kayo, nasa adjustment period hanggang three months. three months talaga yan. Yung kalbaryo mo sa buhay. Depende sa amo. Kasi may amo talaga na parang mainit yung dugo ba? Parang mainit yung dugo sa mutsatsa. Kung anong-anong milagro na lang pinagagawa. Ako ganyan ako nung una dito sa kanila. Kaya umabot ako ng mag twenty-eight years ako this coming August ha. Mag twenty-eight years. Pero marami ditong umabot talaga ng thirty-five years isang amo lang. Kasi nung makuha na nila yung ano ng amo, yung ugali, kung ano yung ayaw, ano yung gusto. Kung makuha na nila ang bait pala. Hindi naman hinahangad na mabait yung amo talaga. Mayroon tayong, kahit sino naman tinutupak. Kahit tayo may tupak din. Pero dahil amo sila, sila nagpasweldo. Eh sila din naman doon sa company, baka na sabon-sabon din sila sa company. Talagang nalulula na kayo dito sa <laughs> ginagawa ko. Kasi nga, pinakintab ko ng bongga-bongga yung sahig. So, yun lang ang tips ko sa inyo guys. Pag mga gustong pumunta ng abroad, tiyaga lang talaga. Pag-igihin lang yung trabaho. Lalo na sa linis, luto. Patapos pag-alaga sa mga bata, kailangan walang sampal, walang, walang, okay lang kung makurot konti sa puwet. Huwag sa mukha, huwag sa maselan na bagay. So, yun, yun lang ang marites ko for today guys. Ang tips ko sa inyo yung paano linisin ng bonggang-bongga. Nasabi ko na huwag ka nang ulitin kasi nag-blink na yung aking memory. Memory card. So, yun lang guys talaga. Napadaldal ako. Basta sa mga bagong salta o pupunta pa lang, sakripisyo talaga, nandoon yung iiyak ka. Ako rin kahit matagal na ako, napa, na, napaiyak tuloy ako. Iiyak ka sa homesick.
Ang, ang babaw talaga ng luha ko. Parang naano ko, napaiyak na naman ako. Basta tiyaga lang kung gusto nyong ano, makamit yung pangarap nyo. Hindi naman tayo pumunta ng abroad para sa pera lang, hindi naman. Para ma para ma-survive tayo sa buhay. Ganun lang yun. Tiyaga, number one, dasal talaga. Wala namang perpekto sa mundo. Kahit anong dasal mo, mayroon talagang time na parang pinagsakluban ka sa langit at lupa. Parang bigay lang sa atin ni Lord yun kung gaano tayo katatag. Yung iba kasi, kung anong mga pagsubok na, tingnan mo, tanggal na tuloy. Kung anong mga pagsubok sa buhay, lilipat sa ibang ano, kisyo daw doon masaya, doon sila lumago yung buhay nila. Lumago sa, sa anong klaseng lago yung alukin ka. Nagmarites na ako yung alukin ka anong mga pera o ganito ganyan. May na-encounter akong ganyan na. Lumipat ng ibang sekta kasi may inalok palang bagay. Naku ako, huwag mo akong alukin sa bagay. Kung nagbalintong-balintong yung buhay ko sa aking pagka, kung anong paniwala ko, stand firm pa rin ako. Catholic pa rin ako. Catholic always, kahit na minsan parang ipit na ipit na ako yung mundo at saka yung bat, ah, bato. Naipit na ako sa sobrang hirap sa buhay. Pray is the key. Para ka ng sandwich ba? Okay lang sandwich kasi busog tayo. Pero yung pinagsakluban ka sa langit at lupa, kapit lang, kapit lang mga inday, mga undoy. Ganun lang talaga. Sige na, eh, ano ko na ito. Yung napadaldal ako ng bonggang-bongga. Have a blessed Sunday, everyone. God bless. Bye-bye. Thank you for watching.